Good morning mga part. Yon, pinalabas ko sila mga part para makakain sila ng mga damo-damo. Alright, ayan si Black oh. Sobrang dami niya ng itlog. Yung mga itlog nila mga part ay anuhin ko, lilinisin ko dahil puro putik. Baka may tendency kasi yan na magkaroon ng pasukin ng bakterya sa loob kasi yung mga putik na yan may mga halong ano yan, ipot-ipot, para malinis natin. Dami na niya, no? 2, 4, 6, 8, 10. 10 na. Tapos yung sa Rhode Island, yan oh, 5 na yung sa Rhode Island. So lilinisin natin yan mga part. Unahin natin yung sa native. Ang daming ano. Oh, puro putik. Alright. Oh, daming ano, buhangin. Ano naman yung sa Rhode Island naman. Oh, brown na brown. Layo ng ano, kulay nila. Alright. Doon natin linisin sa labas. <clears throat> Yan na. Oh. Gamit lang tayo mga part ng tubig at saka basahan. Alright. Kunting basa lang to mga part. Yun, linis na. Baka hindi mapisa. Kailangan natin linisin. Shhh! Bordagol! Yung laki ng mukha mo, oh. Pulang-pula na yung mukha mo. Linis ko lang yung mga itlog nyo, ha. Yan mga part, nalinis na natin. Oh, wala na yung dumi. Balik na natin doon sa pugaran. Ito yung ilalagay ko mga part na ano, na dayami. Doon sa pugaran nila. Maganda kasi yung dayami mga part kay mainit. Alright.
Yun, dito naman sa kabila mga part. Sa may Rhode Island. Ayun na mga part, nalagyan na natin ng dayami. Ilagay na lang natin yung itlog nila. Yun, ito yung sa Rhode Island. Tapos yung sa Black Native natin dito yun. Yan. Ano kaya ang kinalabasan ng sisiw nun mga part? Native at saka cross natin sa Rhode Island. Ganda rin kaya sisiw nun o yung kinalabasan nun mga part. Kunin natin yung itlog mga part. Yun, sobra. Linis na. Oh. Linis na mga part. Lagay na natin. Right. Ito yung mga itlog ng native. Yan. Para pugaran na pugaran talaga ang labas mga part. Kasi may ano na, may damo na. Meron ng balik na natin dyan. Ganda ng paglatag natin para pag naglimlim, mainitan talaga ng husto ang katawan ng manok. Wow, ganda na. Yan o. 10 piraso na yan. Mamaya itlog na naman uli yun. Tapos ito yung 5. Dito naman sa Rhode Island. Alright. Ay. Sobrang brown yung ano nila, itlog ng kakaiba palang itlog nitong ano, Rhode Island. Rhode Island Red. Yan. Alright. Yan, galing. Woohoo! Okay na mga part. Ilagay na natin lahat. Lagyan na natin ng damo at saka nalinis na rin natin. Hintayin na lang natin maglimlim yung native, tapos ilipat ko yung itlog ng Rhode Island dyan sa native. Alright. Oh, pasok na, pasok na. Dali, pasok na dun. Pasok, pasok, pasok. Ay, kana kayong dalawang bahignit. Pasok na. Doon. Dali. Pasok na doon, pasok na. Tapos na yung ano natin. Oh, pasok, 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 pasok. Oh, go, go, go.
Yan, nandyan na sila sa loob. Yun mga part, hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa laging nag-support sa aking mga ina-upload mga part.